Kala ko PhilHealth lang yung pumalag, ha? Pero pati pala yung mga sektor ng mga magsasaka may reklamo din. Doon ho sa naging SONA ho ng Pangulo. Detalye ng balita mula kay Giselle Ricafort, RH15. Giselle.
Kuyang Angel, inaangalan ng kilusang magbubukid ng Pilipinas sa mga ibinida ni Pangulong Bongbong Marcos sa sektor ng agrikultura sa kanyang State of the Nation Address kahapon. Ayon sa grupo, pinintahan ng Pangulo ng magandang imahe ang sektor at idiniin ang pangako sa karagdagang suporta at taas produksyon, pero para umano sa milyon-milyong magbubukid, nananatiling mababaw ang mga pangako na yan ni Pangulong Marcos. Araw-araw anilang nararanasan ng lalong pagkalugmok, kawalan ng lupa at malalang krisis sa agricultural sector. Tinawag nilang malaking kasinungalingan ng sinabi ng Pangulo na hindi nalulugi ang mga magsasaka sa ilalim ng kanyang benteng bigas meron na programa. Sa kasalukuyan, ang sabi ng grupo, ang presyo ng bigas sa merkado ay umaabot sa 44 pesos kada kilo o mas mataas pa kumpara noong bago siya manungkulan. Hindi rin daw tumaas ang produksyon ng palay habang ang inaasahang pag-aangkat ng bigas ay aabot sa 5.4 na milyong metriko tonelada ngayong 2025. Ito si Giselle Ricafort para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Giselle.